Effective ito sa buong mundo. Sa third parties is dapat deed of absolute sale na notarized. Once it is notarized and properly documented, it becomes a public document, tatanggapin na po yan ng D E N R for purposes of your application for patent titling. I think, anong nangyari ito, nag-apply kayo ng agricultural patent or residential patent. So, kailangan po natin ng notarized document. Yan po yung linking document which must be in public document. Good morning and welcome back po dito sa Lecture Room of Attorney Raymond Batu at dito po sa ating segment, Your Question, My Answer portion.
Maayong adlaw, good morning po sa inyong lahat and uh, welcome na naman po sa uh, napakagandang araw po na ito. And just like that, November na. Uh, imagine mo, November na.
Yes.
Ilang araw na lang. Ano? Okay, Pasko na.
Christmas na.
Kinahihintay ng mga, siyempre nating mga anak, mga bata.
Mga apo.
Uh, minsan tayo rin, sana.
<laughs> Of course, definitely.
<laughs> Okay. <laughs> And with me is um, Attorney Raymond Batu, star attorney, uh, definitely. Uh, we'll be answering all your questions regarding sa properties po, uh, lupain, uh, mana,
Usapang mana, usapang pamilya.
correct, at uh, ano-ano pa uh, dito po. So, for those who are asking paano po kayo makakapagpadala ng mga questions sa amin, we all have our channels available to you, not just YouTube. Nandun po kami sa marami pong social media platforms. Uh, just find us there. Uh, sabihin niyo po kung sino kayo, taga saan po kayo kung pwede, para naman mabati namin kayo kung saan lupalo po kayo ng Pilipinas o ng mundo nandoon.
Correct.
And like we said, we will answer all your questions. One, Miss Jovelyn Pasion. Alright? Uh, good evening po. Pwede po magtanong. Nakabili po kasi kami ng lupa. Pumunta kami sa barangay para magpagawa ng deed of sale. Pero itinuro po kami ng kapitan sa sitio leader or uh, purok leader, si Mayatayan attorney.
Hmm.
Uh, doon lang kami nagpagawa ng kasunduan. Ngayon po, pumunta kami sa D E N R. Ngunit hindi po nila in-honor ang kasunduan namin sa pagbili. Doon po namin nalaman na yung lupa na binili namin ay binili, binili rin ng taong nagbenta sa amin. Hinanapan po kami ng deed of sale ng taong bumili bago binenta sa amin. Kaso ang nakuha po namin ay kasunduan lang nito din, kasunduan lang din sa sitio leader. Valid po ba yung kasunduan kahit sa sitio leader lang po ito nakuha?
Maraming salamat po sa katanungan ninyo, uh, Jovelyn. No? But before that, kailangan natin himay-himayin yung pong kwento ninyo. Ang sinasabi po dito is that meron po kayong property na bili. At ang basis ng inyong pagbili is yung hindi deed of sale, kundi kasunduan sa sitio leader or sa purok leader ninyo.
Tapos, yung napagbilhan ninyo, nabili rin po niya sa previous owner sa pamamaraan din ng kasunduan ng doon sa sitio leader. Tanong po ninyo, number one, valid po ba ito? Number two, bakit hindi po tanggapin ng D E N R? Now, sa batas po natin, hindi po kailangan kahit anong form when it comes to deed of sale. Yan pong kasulatan sa barangay, kasunduan sa barangay, sa sitio leader, sa purok leader po ninyo, valid po yan. Hindi po yan siya void. Ngunit, ito pong validity niya is effective lang sa inyong dalawa. Hindi po ito mag-apekta sa third persons. Ibig sabihin, kung yung ipupush or i sabihin natin, isasabihin mo doon sa nakabili is that ako ay totoong may-ari nito. Sa inyong dalawa, bilang seller and buyer, effective po yon. Ang kailangan po kasi, para po tanggapin ng D E N R at maging effective ito sa buong mundo, sa third parties, is dapat deed of absolute sale na notarized. Ibig sabihin, that is, it becomes a public instrument po. Yan po kasing kasunduan na hawak nyo, private agreement lang yan. Pero pag na-notarize po ito, it becomes a public document. And ang requirement po ng D E N R is that it must be in a public document para po yung convenience po sa pagta-transfer from one to another. Ang problema ninyo ngayon is that from the previous owner, yung first sa lahat, na pagbenta niya doon sa napagbilhan ninyo, kasunduan lang din. Tapos papunta sa inyo, kasunduan lang din. May remedy pa po ba ito para naman i-recognize ng D E N R for purposes of transfer. Pero huwag po kayo mag-alala ha, dahil po valid po ang sale ninyo between the parties lang. Now, paano po gagawin? Kung mainam po, eh, makita po ninyo yung previous owner, yung pinakaunang owner na nagbenta sa napagbilhan, edi gumawa po kayo ng proper deed of absolute sale. And then, by pwedeng maging witness yung napagbilhan ninyo. Pero meron din kayong cancellation of sale para magdiretso na po doon sa simula papunta sa inyo. Tapos ipanotarize po ninyo. Ano po ang requirement? Ba, kailangan nyo pong humarap sa isang abogado. And if it is a title property, deed of sale. Pag hindi po siya title property, uh, transfer of rights. Okay. And then, kailangan nyo humarap, magdala kayo ng mga valid I D at ilagay kung magkano ang amount at bayaran po ang notaryo publiko. Sa ganun po, once it is notarized and properly documented, it becomes a public document, tatanggapin na po yan ng D E N R for purposes of your application for patent titling. I think, anong nangyari ito, nag-apply kayo ng agricultural patent or residential patent. So, kailangan po natin ng notarized document. Yan po yung linking document which must be in public document.
Okay, I hope I have answered your question. And how about you, Bong? Meron ka bang mga katanungan in line with that?
Mad- madaming ano doon eh, mga bago akong <laughs> narinig doon. Uh, when you say patent titling, what does it, uh, it's not a certificate of title, hindi pa, di ba?
Hindi pa. Kasi, eh, alam mo naman, pag nakaposesyon ka sa property na considered as alienable and disposable, wala pang title.
That's from the deed of registry. Mm. Right.
Now, and you have acquired uh, numerous years, uh, that's twenty years in agricultural uh, pre-patent, sa residential, sampung taon, eh, nakaabot ka ng twenty years.
Okay.
Wala, continuous, exclusive, notorious possession, walang nanggugulo sa'yo. Now, that possession nyo is nag- nag-ripen into right by way of tinatawag nating acquisitive prescription.
Okay.
Kayo na may-ari ng lupa. Pwede ka na mag-apply ngayon sa D N R for title.
For titling. Okay.
Yan yung lumalabas na original certificate of title.
Right. That's oh, okay.
Patent po yan, oo.
Mm-hmm, mm-hmm.
So, it is through administrative proceedings by applying with directly doon sa sa D N R or judicial proceedings by filing a petition in court. Pwede two choices mo. Pero karamihan, para mas makatipid sila, doon po sila sa administrative titling.
Okay. D E N R versus Registry of Deeds, or they just keep your...
Very good question, Bong.
Okay.
Ang Registry of Deeds, repository ng records natin yan. Ganito yan.
Okay.
Ang D N R is that they will issue a patent. And from that patent, eh, itatype nila yan sa kanilang sariling judicial form na title.
Okay.
Yung orange, type nila yung pangalan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
And then, isasubmit yan sa R O D for entry and record.
Oh, okay. All right.
Siyempre, i-record yan.
Mm-hmm.
And then, after that, babalik, magkakaroon, magre-retain ang Registry of Deeds ng one original owner's copy ng title. And then, isasubmit yung owner's copy. Yun yung isibigay doon sa nag-apply.
Okay.
So, basically, ang R O D is just the repository of these records.
Okay. They're just keeping it.
Hindi po sila nag, nag-i-issue ng titulo with respect to patents.
All right. Patents meaning kaya original siya. Yun na yung certificate of title.
Yes.
Now, when you sell that, with you have a title already, pag binenta mo, dun, dun na yung T C T. Yun na ba yan?
Yes.
Parang gano'n na, na-transfer na.
Kung nyaring, let's say, nab- nabenta mo, and then it now magkaroon ng derivative title, magkakaroon ng bagong titulo.
Mm-hmm.
Ah, transfer certificate of title. Kasi nag-transfer na siya from O C T to another title.
Yeah, doon na. Meron na. Okay. That that original certificate, yun na yung land title. Sila, yun na yun. Yun na yun.
Yes.
That's what it means.
Oh, yan ang title. Ang title. Ibig sabihin, that is the best evidence of ownership.
All right. Okay. Okay, Jovelyn, hope you uh, were able to uh, answer your question.
Yeah.
Thank you for that. Kung taga saan naman si Okay, as much as we can accommodate, we will.
Mm-mm.
All right, with our uh, uh, willing and able <laughs> attorney Raymond Batu. Okay, we have something from Estrella Abiera. Okay. Good day. Sana po mapansin niyo po ito. Okay, that's why we're here. Paano po kung yung titulo ay pinahiram? Pinahiram po namin sa kamag-anak, tapos ayaw na po nila ibalik.
Ayaw na po nila ibalik sa amin. Pwede po ba kumuha ng panibago po? T Y po, sana masagot po. Napakagalang ni Estrella Abiera.
Maraming salamat po, Estrella, sa katanungan niyan. Question first is that, bakit nyo pinahiram? Ano pong ibig sabihin ng pinahiram? Ah, pinahiram para gamitin nila? Nilipat nyo ba ang titulo sa kanilang pangalan? Or pinahawak lang ninyo or pinatago? Hindi natin alam kung ina-transfer po ba ito, yung term na pinahiram. Or nanghiram ba kayo ng pera at iniwan nyo doon? Depende po ang sitwasyon. Now, take note that hindi nyo po yan mapapagawan ng bagong titulo dahil nga pinahiram ninyo. Sa batas po natin, yung pong petition for issuance of new title will only happen kapag nawala po ito. Eh, hindi naman nawawala eh. Based po sa katanungan ninyo, eh, pinahiram ninyo. So, ibig sabihin po, nandyan lang. Ngayon, ang pag-file po ng bagong titulo, yung tinatawag natin reissuance of new title, eh kailangan po mag-execute ng affidavit of loss. At yung affidavit of loss, ipapa-annotate po yun sa R O D. So, huwag niyo pong gawin yan. Ba, mangyari niyan, magkakaroon kayo ng problemang sa criminal case, which is what we call falsification. Kasi it's, uh, it's something that you say which is not true, no?
Okay.
Eh, hindi po pwede yan. Kasi nandun nga, hindi naman nawawala, pinahiram nyo. Bawal po yan, huwag nyo gawin. So, ano pong remedy? Bakit yung pinahiram? Dahil pinakita lang and everything. Kung may right po kayo na kunin ito, then you could file a case in court for recovery of that personal property. May ka, parang replevin. Kasi personal property yan eh. Kung sa'yo yan, i-file ako ng kaso, pakuha ko.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Unahin po ninyo formal demand letter. And pag hindi po pumayag, is dumaan po kayo sa barangay mag-settle. Kasi meron po tayong batas ngayon, or rules, wherein kapag pong usapang pamilya na nag-away-away po, kahit ano pong, ah, relationship, is kailangan po ng mediation and settlement. Not only the barangay, but of course, kung sino po yung mga may moral ascendancy sa kanila, yung mga pare sa inyong lugar, o yung nakakatanda, pag-usapan yun, bakit ayaw ibalik? Kung wala na po talagang, ah, magawa at kahit ano po ang mediation na nangyari, letters, demand, and everything, that is the time that you file a case in court.
It's a little sad. Uh, two things. First is kamag-anak. Diba?
Yeah.
Kamag-anak versus somebody that well, you don't really know much, which is kinda improbable, medyo improbable po na ipapahiram <laughs> niyo yung titulo niyo sa hindi niyo kakilala. Kamag-anak is first. Pangalawa siguro kaibigan. So, well, it's a good point, no? Bakit? Tapos, Uh, ayaw po nila ibalik in what sense? Anong gagawin nila doon? Attorney, di ba? Anong gagawin nila sa papeles?
Yes.
Anong pwede nilang magawa sa papeles na yun? But my first question is, doon muna sa yung sinasabi na uh, it becomes now a, a crime when you ask for a new title because you will execute an affidavit of loss. Meaning, which is false kasi alam mo na sa kanila yung titulo for starters, right?
Which is false. Yes. Oh.
Because they don't wanna, ayaw nga nila ibalik.
Mm-mm.
So, that becomes a...
And when you file a case in court by alleging those things, then you are falsifying something.
Alright.
And when you testify in court, it would become a false testimony. Parang perjury ba?
Right.
So, hindi pwede, no?
Mm-hmm.
Huwag pong gawin kapag hindi nawawala ang, ang titulo.
So you're discouraging, you're discouraging them then, of course, because you know that the title is with this uh, certain relative or whatever.
Oh, of course. Yes.
So,
And for some reason, bakit nasa kanila? The question is, kung magpahiram ka ng titulo, bakit mo ipahiram?
mm-hmm.
At bakit ayaw ibalik? Malamang yan, baka nanghiram yan sila ng pera at pinahiram ang titulo o iniwan ang titulo as collateral.
Right, right, right.
Eh kung nakabayad naman kayo, edi pwede nyo na kunin. Eh baka naghingi pa ng interest o baka padagdag, ah, that's another story.
Mm-hmm. Mm-hmm. Meron, yes. May underlying, no? Yeah.
So, merong underlying story pa ito, Bong, na hindi niya nadidiscuss.
Mm-hmm. Mm-hmm. Alright. Na,
Uh, marami po kasi mga rason, but uh, akin naman din, kung sakali, yung mga ganyang situation, kung ano bang lesson na nakuha natin dito. Mm-hmm. If kung may situation sa kaibigan na gaganyan sa inyo at payag ka, pwede naman. Pero kung ayaw mo mawala yung kaibigan, huwag mong pahiram.
right.
<laughs> Kasi pag hindi isauli, mag-aaway kayo eh.
Or, or, or kung gusto mo mag-away kayo ng kaibigan mo, ipahiram mo.
Ayos. Pahiram mo.
<laughs> Para mag-away na kayo.
Para magkagulo kayo, di ba? Ganyan lang yan eh.
But definitely, if the title is not under, kung wala sa pangalan mo yung titulo, hindi mo yung mabibenta. Hindi mo.
Ang problema ko, i-falsify rin niya.
Right. So, gagawin ng paraan.
Eh, let's say, gagawa ng paraan na magawa siya ng S P A, inauthorize daw kunyari siya ng registered owner. Eh, paano nabenta?
Mm-hmm, mm-hmm.
Kaya nga pala, na-forget natin i-discuss kay Jovelyn Bong, kailangan magkuha siya ng certified true copy ng title sa R O D, ha?
Mm-hmm.
Eh, baka na-cancel na yan.
Right.
<laughs> Hindi mo na, baka napalitan na yan.
That you can always request, di ba, Ken? You can always request naman.
Yes, you can.
Yeah.
Yes, you could always.
Anyone can always request a title, right?
Not anyone, basically.
Not anyone din. Uh-huh.
Uh, yung may-ari or may interest sa title can do.
Mm.
Second, yung mga real estate brokers at saka lawyers. Kasi meron tayong uh, Data Privacy Act, which uh, when it contains uh, maselan ng information like address, name ng tao, and hindi po yan basta-basta nirelease po ng mga agencies of the government and even private companies.
Okay.
You need a special power of attorney. So, in that particular case, since sila ang nagki-claim, pwede sila dahil sila man yung registered owner. Pero kung ibang tao lang basta-basta magkuha, hindi pwede. Pero kaming lawyers pwede kasi we will write a letter to them and say that we need it for purposes of due diligence and uh, case build-up, and we make an assurance and undertaking that we will not use it in violation of the Data, Data Privacy Act.
So, you, you mentioned Data Privacy Act, which is just uh, in recent history lang naman yan eh.
Yes.
Uh, pero, or is anyone really allowed before to request, right?
Yun. Yes, doon.
Before, right?
Ang dami.
Just to
Oo, just can guess request certified true copy.
copy it.
Basta meron silang title number or registered on, they can always do that, no?
Mm-hmm. Yes.
And karamihan nga, pag once makakuha ng ganun, yun po ang napapalsify.
You're right, right.
Uh, nakaka-idea sila kung saan nakatira, napupuntahan, and everything. So, naging, hindi naging private <laughs> yung buhay ng mga tao doon. Nagugulo sila.
Ang mga details sila doon.
Yes, exactly.
But these documents, I mean, for uh, as, as serious or as really legit as a title, uh, these are public documents.
Public documents, but it has that um, stain or it carries with it some sort of privacy that you could not get because property ito eh.
True.
Kaya nga, meron lang tayong mga designated persons that could get it under the law. Uh, lawyers, brokers for due diligence, and of course, the registered owners of the property.
An S P A for someone like kamag-anak, pwede yan.
Yes, pwede.
No? Allows them, yeah.
Oh, in fact, ah, ito ah, mas may mas matindi pa po, no? Segue tayo yung P S A, Philippine Statistics Authority.
Okay. Authority, yeah.
Even a lawyer cannot get that.
Mm, the,
Only the one talagang, yes, the parent, o ganun lang.
or a parent, maybe. Mm.
Kailangan, grabe talaga. Kasi mas maselan yung mga nakakontain doon na mga mga nakalagay, no?
Yes, yes.
Mga details ng tao.
Yeah.
Kailan siya pinanganak, ilan ang kanilang magkapatid, sino lolo niya, sino mama niya, ano oras, saan siya pinanganak, ganun.
All right. Okay.
Yun ang iniiwasan po ng ating batas.
Thank you, Attorney Estrella Biera. Hope uh, natulungan po namin kayo. Uh, again, ang takeaway or ang ating natutunan dito is baka meron pa kayo hindi nababanggit, banggitin nyo na para <laughs> matulungan namin kayo kasi medyo bitin ang impormasyon nga naman bakit kung pinahiram lang eh, bakit nga naman eh, hindi natin makuha balik.
Oo nga.
Hector Feria. Good morning po. Good morning po, Attorney. May naiwan po ang tatay ko na lote. Matagal na po namin tinataniman. At ako po nagpatuloy hanggang ngayon. At may biglang pumunta dito sa bukid. May kubo ako dito at pinakita ang titulo sa akin na sa kanila daw ang lote na ito. Ako po ang nag-develop. Kaya lang po wala po akong maipakita na tax deck o katunayan na sa akin ang lote na ito. Hindi po namin sila nakita na nagsaka dito at wala naman pong nanggugulo sa amin mula noon. Maraming salamat po, Attorney. Although hindi ko po nakita yung tanong, ang gusto niya siguro sabihin eh, anong dapat niyang gawin na may nag, pa nagpapakita ng titulo sa kanya.
Okay. Yes. Ah, masalimuot po ang situation na yan, no? Kasi nga, number one, sa sinabi niya, siya ang nakapossession sa property. Pero wala naman siyang patunay na pagmamay-ari or even yung tax declaration na sila ang nagbabayad ng amilyar or real property tax.
Wala rin silang titulo. Nothing. They are just in that property. Hindi nga natin alam kung titulado yan o hindi. So, ang akin po, no, para lang po magkaroon po tayo, moving forward, at magkaroon po kayo ng, you know, some sort of makatulog po kayo sa gabi at malaman nyo talaga ano talagang status ng lupa, is you have to go to the D E N R and ask po a certification as to the status of the land. Kung ito po ba is alienable and disposable at meron na po bang nag-apply ng patente nito. Kapag meron na po, mabibigyan po kayo ng mga detalye. At pag may title na po, puntahan po ninyo sa Registry of Deeds kung nandoon nga ba at kumuha kayo ng certified true copy. Now, from there, pwede nyo po tanungin din sa D E N R, paano po naging kanila ang titulo? Yes, kasi it's possible na meron silang piniresenta na papel doon at sila ang nagki-claim. Marami pong situation kasi, Bong, na this is a kind of scam wherein yung pong nakapossession sa property na alienable and disposable, wala pang titulo talaga pero ang tagal na nila naninirahan dyan, eh suddenly may unscrupulous individuals na nakikita nila na, ah, walang title yan.
Biglang. Okay.
Patitlean natin, tapos paalisin natin.
Mm. Mm.
Kasi usually, kapag, ang alam kasi nung nakapossession, pag pinapakitaan ng title, may title kami, ba, umaalis na lang din. Eh di, yun ang scam.
Sa kanila na. Mm.
You have to check kasi pwede po kasi sa pag-apply ng titulo ng patente is meron pong kasinungalingan na gawa doon. Meron pong fraud. No? Kasi ang dapat po kasi kapag nag-apply po ng patente, yung land investigator po ng D E N R eh pupunta sa lupa. At titingnan doon. Eh kung sinabi mo nandiyan ang kubo mo, dapat na itanong kayo. At sab-, nasabi doon na meron nag-a-apply dito. Ang pangalan niya, let's say, si Juan de la Cruz. Kilala niyo pa ito? Ay, hindi po. Matagal na ba kayo? Yes po, amin po ito. Yun. So, at least, makapag-file sana kayo ng protest. Sa situation na ito, hindi ko sinasabing ganito. Kasi kulang po ang facts ninyo. Pero, alamin niyo po, no, muna sa D E N R kung ano talaga ito. However, kung alam niyo talagang hindi inyo ang property at nakitira lang kayo dyan o pinatira lang kayo, that's a different story. Gaya ng na-discuss ko last week, yun po eh nakalagay doon kung paano ang proseso. No? So take note of that, and I hope that, uh, I have guided you on what to do. Simulan niyo po doon sa D E N R.
Okay, so it, pwede siya maging scam, attorney.
Yes.
Meaning, um, tinginan ko, wala naman, or nag, ako na mismo nagtanong sa D E N R, wala naman palang titulo, whatever.
Yes.
Anong hihingin sa akin ng D E N R para mapatituluhan ko yung property na yun?
Well, in kunyari, uh, ang nangyari, makita ng D E N R na, oh, may nag-apply na iba.
So, may nagki-claim or yeah.
Mm-hmm.
Mm.
And then, natit, dapat na-issue na namin ng patente at napatituluhan na. So, ang remedy mo niyan, kung nasa loob pa ng one year, eh, pwede ka pa mag-file ng motion for reinvestigation sa D E N R.
Yeah. That's the protest na you're talking about.
Ah. Then, para mag-conduct ulit ng reinvestigation at ma-cancel po yun at ma-revert back sa government, then applyan mo na.
Mm. Mm. Okay.
Okay.
Ikaw na nag-apply ngayon.
Ikaw na mag-apply. O, ang requirement niyan is that kailangan ipatax dec mo muna sa pangalan mo. I-declare mo muna for real property taxation.
Okay.
So, mag-a-apply ka sa City Assessor's Office.
Okay.
At nang magkaroon ka na ng tax dec, i-presenta mo doon. Coupled with the certification ng barangay na let's say twenty years ka doon na nakapossession, et cetera.
Mga patunay. Okay. Mm-hmm.
And all those things, no? And the land investigator will investigate. Now, suppose doon sa sinabi natin kanina is iba na namang senaryo. Eh, pag kita ng D E N R is that meron, walang naka-apply or may naka-apply naman is that hindi siya legit. Kung pending pa yung application, protest ka.
Okay.
Pero kung napatitle na, sabi ko, kung within one year pa, doon lang si D E N R. Pero pag lumampas na po ng isang taon, korte ka na.
Mm-hmm. Correct. Okay.
Yan ang tinatawag na action for reconveyance para ipabalik yung pagmamayari doon kung kanino dapat mapunta.
Okay. Ano ang timeline mo nun? Ano ang taning nun, kumbaga? Para ma- masagip mo pa yon kung may titulo na.
Ah, masasagip po, no? Kapag kayo in possession of the property, imprescriptible.
Okay. Medyo, okay, okay.
Pero kapag wala kayo doon sa possession sa property, meron lang sampung taon. So, dapat din maging maingat. Pero I think in this particular scenario, kasi dahil ang tagal-tagal na nandito bong, something is wrong along the way kung bakit napatituluhan ng iba.
Right. Mm-hmm. Mm-hmm.
Although, hindi clear kung ito bang nangyari sa kanya is that hindi siya nagpa-title. Yun lang po ang mangyari. Pero kung titulado naman ito dati at nakatira lang siya dyan, ah, hindi feasible na wala na silang magagawa dyan.
Pag residential, same. D E N R pa rin.
Yes.
Regardless.
Oh, residential patent, uh, meron din tayo kahit na commercial, meron tayong miscellaneous sales application.
Agricultural, residential. Okay. Right.
Kapag wala pang title, D E N R po na lahat yan.
Mm-hmm. Mm-hmm. So that's why pala kunyari, I mean, just uh, side ano lang, question lang po.
Yes.
So isang may buong lote, uh, pinamana sa inyo ng inyong mga magulang, magkakapatid kayo, gusto nyong hatiin, sa D E N R kayo magpapahati ng property.
Yes, exactly.
Okay, okay. They are the ones who ano.
Yeah, tapos, eh, siyempre, of course, you have to get a, a geodetic engineer para magkaroon ng subdivision survey.
Okay. Sakto. Mm-hmm. Mm-hmm.
Then, you create a partition agreement, submit niyo doon, pirmahan, and then, mag-split ng title sa R O D, mabibiak na yan siya.
Mm-hmm. Okay. Okay. Uh, Kuya Hector, kung nasaan man po kayo, um, yeah, correct.
Yes, I hope we have answered your question.
At sana kung ano man yung gaano man kalaki yung lote na yan, Baka pwede kaming <laughs> pwede kami bumisita. <laughs> Kung saan man po kayo. Sagot namin lahat ng inyong katanungan. Kaya keep them coming. Um, we will, uh, of course, inform you kung saan po kayo pwede magpadala sa amin ng mga tanong na yan. Um, banggitin niyo po ang pangalan ninyo, hindi man, wala pong problema, nasa inyo na po yan. Pero kung gusto niyo po, kung taga saan kayo, ay paalam niyo naman sa amin para naman na mabati namin kayo. Okay? And then, uh, dito po siguro nagtatapos na naman ng isang uh, araw para sa amin. Uh, we hope we'll have more time next time. So, we'll see you next week. Attorney?
Yes, maraming salamat, Bong, ha, for on consistently helping me with my advocacy. No?
You're welcome.
Ang tulong naman natin sa mga tao. Doon kasi I do not want that uh, ang reason para hindi po matulungan at maga, magabayan dito sa intricacies, no, ng ating batas sa mga problema sa lupa eh dahil sa kawalan, no. Kaya we are trying our best to reach as far as we could to help these people na sana maging maayos sa kanilang transaksyon sa lupain. And guys, maraming salamat po. At ang always ko pong sinasabi po, samahan niyo po kami para sa reforma at asenso ng ating lupain at lipunan. Maraming salamat po. Shukran.